Gusto mo bang mag-guide ng tama paano makapag-invest sa Jollibee? Eh dahil di naman tayo pwedeng pumunta sa Jollibee at mag-ask doon sa mga teller na pwede ba tayong bumili ng shares, di ba? Kaya dapat pag-aralan mo kung ano ba talaga ang dapat gawin. Direct stocks ba gusto mo o through mutual funds? Kung gusto mo ng direct stocks, dapat maghanap ka ng mga legit online trading corporations. At kung gusto mo rin ng mutual funds investing, para magkaroon ng shares sa Jollibee, kaya intindihin mo how mutual fund works. Well, mutual fund investment is nakikiride lang tayo sa mga mutual fund company na may fund manager na siyang nagre-create ng investment portfolio na may kasama ng Jollibee. So magkano ba ang puhunan para makapag-invest sa mutual funds? Ito ang gagawin nyo. Tulad ko, nag-join ako sa I M G. Dahil sa aking six thousand pesos na one-time lifetime membership, meron na akong one thousand initial investment sa mutual funds. At di lang yan, marami pa akong mga benefit na makukuha when I join I M G.